Ayun mga katropa, kumusta po kayo lahat, no? Ayun, at uh, mag-update lang tayo sa ating ano, no? Sa ating pinapagawa. Ayun mga katropa, at uh, sige, samahan niyo ako. Ayun mga katropa, yung baba, ganun pa rin yung baba, no? Uh, <clears throat> pinaiwan muna natin yan para matapos yung taas. Ayan, uh, flat latex na, no? Na masilya na yung side na yan. Tsaka yung side na yun. Ito, hindi pa yung tapos, no? Ganun pa rin siya, no? Ito, ito side na to, yan. Flat latex na yan at uh, namasilya na. Pinatigil ko muna yan, no? Kasi at uh, kailangan muna natin patapos yung taas, no? Para uh, magamit na natin yung bahay. Ayan mga katropa. Tapos dito tayo sa labas, no? Ayan. Kung napapansin nyo, hindi pa tapos yun dito sa side na to. Ayan, doon yung taas na finish na lahat, no? Yung mga katropa, akit lang tayo, no? Para nasilip natin, no? Kung saan na tayo mabot. <laughs> Ayan mga katropa. Ayan, kung napansin nyo, yung side na to dati, uh, di pa nakapinis. Ayan, naka, ano na yan, naka flat latex na rin, namasilya na. Ayan, ito hindi, no? Kasi lalagyan ng tiles yan, no? Tapos yan, na flat latex na sa side na to. Iikot ako, ayun. Okay na lahat yan, no? Ready na yan. Pipinturahan na lang yan ng uh, glossy, tapos tapos na. Yun sa ating loob, tapos na yung loob, no? Ayan, uh, finishing na lang sa pintura, no? Tapos punta tayo dito sa isang room, ganun din. Ayan, mga katropa, tapos na rin yan, no? Ilang beses na rin na masilyahan yan at uh, flat latex, kaya ready na rin yan. Hintay na lang. Tapos yung uh, C R natin, no? Baka next week pa, uh, papatiles na natin yan next week, no? Ayun mga katropa. Tapos dito sa isang room, ayan, at uh, tapos na rin yan. Hinihintay na lang yung uh, ating uh, last na pintura. Tsaka yung side na yan, side na yan. Tapos ito sa harap natin, ayan. Tapos na rin yan, namasilya na. Naghihintay na lang ng isang malaking salamin. Ito na lang ang tinatapos, no? Ayan. Minamasilya pa. Ayan. Hanggang mamaya siguro matatapos na yan, no? Tapos uh, pagdating dito, ayan mga katropa. Tapos na yan, ha? Pa yung canopy, uh, mamasilyahan din yan. Ayan mga katropa, yan yung update natin, no? At uh, marami-rami na rin yung uh, natapos. Tapos na yung sa loob, no? Sa labas na lang. Sa labas na lang tayo, ayan, mga katropa. Ito na finish na, no? Yung canopy na lang, mamasilyahan.
Ayan. Tapos ito, kung napapansin nyo, itong labas, nakarap siya dahil itatiles natin yan, yung wall na yan. Yan, nilagay ang dami dito, no? Pinapatira ko yan, uh, pinapapinis ko yung side na yan sa unahan, no? Sa ano lang naman, sa labas, para pantay-pantay, no? <laughs> Para magandang tignan. Uh, meron tayong ilalagay dyan, no? Abangan nyo lang mga katropa, ilalagay natin. Tapos papamasilya na natin ilalim na yan. At ito, matatakpan yan. Lalagyan natin ng P V C. Tapos yung canopy natin pahaba na yan, mamasilyahin din yan. Kaya mga katropa, yan yung update natin. Ito, uh, hinihintay na lang at gagawin na yung kisame. Magkikisame na. Tapos kung napansin nyo to, <laughs> ayan, pinapagiba ko to, no? Uh, kasi mahaba yan, no? Ayan, pinasara ko dito. Malalim yan, no? Uh, bubuksan ko dito para magamit din to, no? Kung nagtataka kayo, bakit sinara ko pa doon? Ito, iba, no? Iba yung ilalagay ko dito. Yan, di pwedeng pagsamahin yung uh, mga gamit sa bahay tsaka dito. Kaya pinasara ko to. Napansin niyo yung ilalim na hagdanan natin, ayan. Magagamit din natin yung space na yan, yung ating lutuan dyan, ating lababo. Hanggang dito yan, no? Kung napapansin nyo, pa-slide yung ating ano. Ito ang tatamaan yan. Pwede pa ito magamit, no? Pero dito ko na lang kukunin. Ayan mga katropa. Tapos, uh, ay, napinis na rin yung sa likod, no? Ayan, no? Yung biga na lang. Itong side na to, no? Hindi natin makita. Ayan. At uh, napinis na rin, no? Yung canopy, mamasilyahan na lang yan. Kaya mga katropa, pagkatapos nitong harap na to, pwede na silang uh, magsimula sa uh, pagta-tiles at sa kisame. Konti na lang. Siguro next week, eh, sasama na natin yung uh, gagawa na ating mga pintuan, no? Yung mga, yung, yung magpapakintab sa ating mga pintuan. Magsasama na tayo ng isa para may nilagay na rin yung ating mga pintuan, no? Para mabarnisan na. Ayan mga ating hamba para malinis na rin. Kaya mga katropa, by next week din, papasukat na natin yung ating mga uh, sliding window, no? Nagkambas ako na sliding window. Ayan, at uh, merong uh, four three, may four five, may four four. Pero yung four five, puro quality lahat yung materyales. At latest yung mga railings niya, yung mga gulong tsaka lock niya na gagamitin. At makapal yung aluminum.
Dito lang na mga katropa. Medyo malaking gastos to siguro, abutin na nasa <laughs> yan lang salamin. Nasa trenta siguro kasi bumibilang siya ng uh, anim na ano, no? Sliding window. Eh, French type pa naman ang style niya sa, ang papagawa natin dyan, no? Kaya maraming kakainin na aluminum tsaka salamin. Ayan mga katropa. At yung mga ating mga uh, saksakan, mga outlet, lahat na yan may, may mga linya na yan, no? Ayan, may mga kuryente na. Lahat yan dyan, kahit sa loob ng kwarto, kahit sa taas. Ating mga ilaw. Ayan, uh, pati sa labas. Yung ating mga wall light. Tsaka ating mga light sa labas. Meron na yan, nakaready na lahat. Yung ating circuit breaker, tinanggal lang dito, ano. Babalik din yan. Ayun, mga katropa. At, uh, yan yung update natin, no? Tapos na yung loob, no? Uh, pipinis na lang na, ano, na ilalagay na lang yung tiles sa lababo. Tapos ilalagay yung ating lababo dyan. Yung ating lutuan. Tapos ita tiles, tapos na yan. Tapos yung ating C R. Yan, ganyan ang magiging dating niyan. Uh, ready na rin daanan ng tubig. Tiles na lang. Para may tiles to. At uh, lalagay na lang yung ating uh, faucet doon. Ayan, at uh, daanan ng kuryente ng heater, nandyan na. May kuryente na rin para sa switch sa ilaw. Ayan mga katropa. Yan yung update natin uh, dito sa ating uh, dream house. Konti na lang, no? Siguro mga two weeks makikita na natin lahat, no? Na sarado na siguro to. Ayan mga katropa. Ayan yung ating uh, maliit na dream house. Ayun mga katropa, at uh, yung gabay pala, no, sa hagdanan dito packet sa taas, uh, isusunod na rin yan, no? Pero yung mga grills natin na ganyan, yung design, napaikot sa ating taas sa labas, sa rooftop, tapos na yun, no? Ayun mga katropa, abangan nyo lang kung ano pa yung mga design na ilalagay natin sa ating mga sa ating bahay, no? Mga ganyan, mga grills na ganyan. Lalagyan natin yan dyan sa labas. Ayan, at uh, syempre kukuha na natin yan. At uh, kukwentahin natin, no? Yan, mga <laughs> square tube na yan, uh, by two by two, tsaka one by one, na one point five ang kapal. Maraming kinain yan, no? Kaya papakita ko sa inyo, no? At uh, kung magkano yun ang nagastos natin dyan. Yan ata yung pinakamalaki na gastos natin, no? Yan sa mga bakal. Ayun mga katropa. Ayun mga katropa, ayan yung update natin sa ating pinapagawa. Ayun, at uh, abangan nyo lang, no? Uh, konti na lang at matatapos na yung ating uh, dream house. Ayun mga katropa, at uh, maraming salamat sa panonood, no? Ayun, at uh, abangan nyo lang yung ating susunod na upload. Ingat po ang lahat. God bless!